So ano nga ba itong natitirang ito? Ito yung air fuel screw, no? Kaya ako tinira ito kasi pag ito ay nagalaw mo, naglinis ka ng karburador mo, ginalaw mo ito, mawawala na sa tono yung motor mo, doon na nagkakaroon ng problema. Mawawala na yung magandang takbo ng motor mo pag ito yung ginalaw mo. Actually, pag naglilinis ng karburador, ito lang mga ginagalaw. Ito ang hindi, hindi, hindi ginagalaw to. Maliban lang kung gusto mong linisin, alam mo yung turns niya. Bibilangin mo yung turns niyan eh. Kung kung tatanggalin mo to, dapat bibilangin mo yung turns niya, maglagay ka ng mark dito na pen, yung markahan mo siya ng kulay red na pen, para pag inikot mo ng screw, alam mo yung turns niya, para pag binalik mo, babalik sa dati. So yan, importante, importante na huwag ginagalaw to kung wala naman kayong idea para hindi magkaroon ng problema yung ating mga motor.